Dito kami ngayon guys sa palengke ng Imus. Bibili lang ako ng langgonisa. Saan kaya yung parking nga doon? So, nung una, doon yung sa unahan eh. Ngayon, lumipat na yung parking. Ginagawa na ng building yung harapan. Ganda na ng ano, palengke ng Imus. Wait lang ah, linisin ko lang tong camera ng cellphone ko para malabo eh. Ayan guys, maaga pa oh. Tingnan nyo. Bali 4, 4:07 ng hapon. Dito na sa likod yung parking niya. Ayan na. Ah, yun nga, yun yung entrance. Oh, di ba? Ang ganda na ng parking. Dati sa unahan lang yan. Ang ganda na ng cellphone, ng camera pala. Hindi na siya malabo. Bili lang kami ng langgonisa ng anak ko. Tapos titingin kami ng ano, yung tuna na panga o kaya tuna na ay, excuse me! Tuna na ulo kasi gusto niya yung gawa ng ano, gawa ng, teka, magbabayad ata tayo dito. Wait lang, magbabayad muna tayo. Ang ganda pa ng araw, grabe.
Before 7 lang po kami. Doon po ata sa taas yun, oh. Doon ata yun, ma'am, sa taas.
Ayun, alam niyo kung anong building yan? Lotus. O, di ba nakakatuwa? Ang ganda na ng parking ng Imus. Ay, may parking pala sa taas. Matagal ko nang alam na mayroong parking dyan, pero yun, ngayon ko lang nakita may pumanik na sasakyan. O, di ba, chika? <laughs> Nakakatuwa naman.
Magkano po ulit?
20.
20 lang.
Ayan, 20 pesos ang parking.
Before 7 lang po kami.
Tama.
Apo, saglit lang po kami. Bili lang tayo ng langgonisa. Sama kayo, guys.
50 po yung binigay niya, di ba?
Apo.
30 po. Before 7.
Ilagay mo dito, nak. Ilagay mo dito. Sige, doon.
Hindi pa mo.
Okay. Parking lang muna tayo dito.
Kasi exit parang diretso na.
Para madali lumabas.
Bahoy, may palengke.
Na. Ay! Ay, ganon. Yung singaw niya talaga.
Singaw na singaw hanggang dito.
Oo. Ganon ba? Ayan, dito na tayo sa may ano. I-forward mo na siya ng ano. Ay, so. Nakakatuwa naman. Yan, di ko alam yan kung anong building niya. Ayun, palengke na yan. Ito, hindi ko alam kung anong building to. Sama kayo guys. Punta tayo sa palengke. Sa loob ng palengke ng Imus. Ayan o. Ito guys, dito tayo dumaan. Di ko alam saan ang daan nito eh. Ah, pwede pala dito sa loob. Dito na lang. So, shortcut tayo. Ayun o, doon.
Umpisahan na nating halughugin ang palengke ng Imus. Nakakatuwa, ang gaganda ng mga gulay, oh, mga sariwa. Siguro kararating lang ng mga gulay. Kabababa lang kasi mga nakasupot pa eh. Alam na alam ko yan kasi nagtinda rin ako noon sa palengke. Ayan, tignan nyo yung mga gulay ni, ay gulay, mga isda.
Medyo hapon na yan dyan eh. Pero marami pa rin ano, tinda. Ayan, nandiyan dyan na tayo sa langgonisa. Ang sarap ng ano, gawa ng langgonisa na yan. Natikman na namin. O diba, bago ko gawin to, i-edit tong aking ano, vlog. Nailuto ko na yan. Natikman na namin. Bale, 1 kilo lang yung binili ko. Ayan yung pinakita at binili ko rin na ano, sugpo. Hindi siya malalaki sobra. Pero tama lang, katamtaman yung laki, katamtaman lang yung liit. Yan, klase ng itim na yan, sugpo daw yan, sabi ni Manang. 120 ang 1/4, bumili ako. Tapos yung isa namang hipon, 1/4 binili ko. So, bali niyan, ano, bibili na lang ako dyan ng mga ano, sibuyas, kamatis, tsaka yung sili. Ayan. Medyo pareho lang halos ng ano, ng presyo dito sa mga binibilihan kong palengke namin. Dinayo pa namin yung imus na yan para lang dyan sa langgonisa na request ni Mister talaga. Masarap naman kasi talaga yung ano, langgonisa ng imus. Dinadayo po yan. Na-cover na nga rin yan eh. Hindi ko lang matandaan kung sino nag-cover dun sa ano, sa isang nagtitinda ng langgonisa. Nag-viral din talaga yun. Kasi talagang dinayo. Ang sarap naman talaga. Lagi kami na nabili niyan. I-share na rin namin yan sa inyo guys. Tingnan nyo, ang gaganda rin ng mga kamatis oh. O, di ba ang lalaki? Gusto ko dyan yung medyo madilaw-dilaw, mag-green, tsaka yung nag-aagaw yung hinog niya ba. Hindi ako nabili. Minsan lang ako bumili ng kamatis na pula. Basta gusto ko laging maniba. Konti lang yung kinuha ko kasi mamamalengke pa ako sa susunod na araw. Ayan, sibuyas naman. Bombay kung tawagin ng iba. Sa mga hindi nakakaalam. Yung iba tawag dyan Bombay. Pero hindi ko na alam kung anong probinsya yung tawag dyan Bombay. Basta naririnig ko lang din naman yan. Napapanood ko rin yan dyan sa mga YouTube. Nakakatuwa naman oh. Minsan masarap mamili. Lalo kung mayroong ano, maraming pambili. Ako yan, tinan nyo oh. Konti-konti lang yung mga pinamili ko. Hindi marami. Ayan yung ano na yan, halos mahigit kalahati lang yung saging na binili ko. Ayan, ang sarap niyan. Toge. Mahilig ako sa toge. Gustong gusto ko yan.
Dito kami dumaan kanina, guys. Dito rin kami dumaan. Pabalik.
Ang patola, mahal.
37 na lang, 35 na lang.
Bumili kami ng langgonisa. Kaso, nakakita ko ng alimango. Alimasag? Alimango ata yun. Yung parang bato-bato. Tapos nakakita ko ng hipon, tsaka yung sugpo. Magkaiba pala ang hipon sa sugpo. Tapos nagpabilihan ako ng ano, ayan o, itlog na pula. Yan lang yung binili namin. Teka, anak ko, saglit. Mag-ano lang ako. Sasakyan na tayo. Yung anak ko. Paano natin ang picture? Palengke ng Imus. Ito kami sa sasakyan. Kina na. Ayun. Bumili rin pala ako ng daing tsaka tinapa, ano. Pero sa iba namin to binili, nadaanan lang namin to sa highway. Tapos ito yung mga binili kong mga ano. Wait. Ayan yung alimasag, alimango, tsaka yung sugpo. Pakita ko sa inyo guys yung ano. Ito yung binili kong kanina, oh, mga sibuyas. Halo-halo na. Konti lang binili ko kasi mamamalengke rin ako sa isang araw eh. Yan, lagay ko na lang yan dyan. Di ako nakapagdala ng bag. Minsan talaga pag biglaan. Ay, nako. Hindi mo na nadadala yung mga ibang dadalhin. Ito yung langgonisa. Nako, di ba? Pagkasama ko si Mr. nabili kami niyan. Na-miss ko na yung langgonisa. Kaya eto. Bumili ako. Si Mr. nagpabili nito. Ayan. Gusto niya yan eh. Na-miss na raw niya yan. Kaya ayan. Kainin namin yan. Uwi na tayo ngayon. Ayan na. Ito yung parking kanina na pinasukan natin kanina. Ngayon mag-exit na tayo. Itong terminal na. Ay! Imus Terminal Mall pala to.
Imus Terminal yan.
Ayan o. Ah, ayun, may mga tinda na rin pala dito sa baba. Ayan, palabas na rin tayo. Ito, likod to guys ng ano, ng palengke ng Imus.
Palabas na kami, pauwi na kami. Minsan talaga masarap mamalengke. Pag hapon, walang ganong tao. Tsaka wala ring traffic. Ayan nga pala, Imus Terminal Mall. Ngayon ko lang yan napansin ha. Kasi ngayon lang din ako napadaan sa likod eh. Maaring baka napadaan ako, hindi ko lang sure. Nakalimutan ko na. Pero yung terminal na yan, ngayon ko lang napansin. Ayan, tingnan nyo. Kung titingnan nyo, konti lang yung mga namamalengke. Alam nyo ba, dinadagsayang Imus na yan. Kasi yung mga tiga Bacoor, yung mga kalapit bayan, dinadaya yung ano, palengke ng Imus.
Papakita ko sa inyo yung dating ano, parkingan ng Imus sa labas. Ginagawa na siya ng building. Kaya yun, sa likod na. Okay din naman, no? Nakakita ng paparkingan sa likod. Ayan, medyo, ano, maliwanag pa no oras pa lang ba? Oh, saglit lang tayo ng malengke, oh. 4:35 ngayon. Oh, di ba saglit na saglit lang. Kasi konti lang naman kasi talaga yung binili natin. Yun lang talaga. Oh, sarap nun. Anong ihaw yan?
Tilapia.
Tilapia, pusit, bangus. Wow, ayan guys, oh. Ayan yung parkingan dati sa labas. Ayan, ginagawa na siyang building. Ang katapat niyan, ano, police outpost. Ayan, oh. Bali ngayon, pauwi na tayo ngayon, guys. Siyempre, di namin kasama yung anak ng anak ko kasi, yun nga, gawa ng hapon na, maghahapon na. Baka gabihin tayo sa dama, traffic tayo. Diba? So, hanggang dito na lang guys, tong aking vlog. Hindi na papaabutin sa bahay. Pero paabutin ko, i-share ko konti yung mga pinamili, papakita ko sa inyo kasi lilinisin ko yun eh. Papakita ko sa inyo guys. Ayan, Lumina yan. Lumina Mall. Bahay na tayo maya-maya guys. Pakita ko lang, haul ko lang saglit yung mga pinamili namin ng anak ko. Thank you, nak, sinamahan mo ako sa palengke. Dapat bukas pa kami ng umaga mga malengke. Kaso, daming trabaho sa bahay pag maaga pa eh. Kaya, yun. Ngayon na ako nagpasama sa kanya. Alam ko naman meron yun. Naabutan namin yung langgonisa na yan kahit hapon na kasi marami nagtitinda doon. O, diba? Nakakasilaw. Sabi ko, tapusin ko na yung vlog ko pero sige pa rin ako. Parang sinisipag ako. Oh, grabe! Parang kukunin ako ni Lord. Nakakasilaw talaga sobra. Anyari?
Pinauna ko yung sira pala yung sasakyan.
<laughs> Yung e-bike o motor?
Hindi ba?
Ay, e-bike. Ay, guys, tingnan niyo, papakita ko sa inyo. Napakaganda ng parol ng Imus. O, diba? Ayan, o. Ganda. At maraming ilaw. Maliwanag dito pag gabi. Robinson Imus, guys. Ganda ng araw, oh. Magtatanim na naman ng mga palay. Ganda rin ng ulap.
Taniman na naman ng palay ngayon kasi kakaano lang ngayon, no. Eto na, yung mga binili namin sa palengke ng Imus. Tignan niyo po. Sugpo. Tsaka hipon. Magkaiba pala siya, no? Tsaka itong alimango, alimasag. Mga sibuyas, bawang, tsaka siling haba. Eto ang pinakapaborito ni Mr. Longganisa. 1 kilo ang binili namin, guys, ng anak ko. Tapos itlog na pula. Gusto niya daw kasi breakfast bukas. Itlog na pula. Tinapa sa kadaing. Nasa yung tinapa sa kadaing ko? Yun daw yung almusal ni Mr. Eto, pagdating na to ng tanghali. Yan. Yung langgonisa na yan. Pero ito, bukas breakfast daw niya yan. Kasama nung ano, mga tinapa sa kadaing. Ang sarap, oh. Gustong gusto ko yan, tas iluluto sa gata. Ay, sino nakain nito? Yan, yung kalat na yan. Yan yung mga ano, galamay o ano, yung nguso ng ano, ng hipon tsaka ng sugpo. Nilinis ko na. Yan, yung kalat na yan. Baka may magtanong. Nilinis ko na dyan. So, ayan. Yan lang yung share ko ngayong araw na to. Palengke Day. Request ni Mr. Ay, nakakagulat naman talaga, oh. Nagalaw pa talaga sila. Oh, diba? Yung isa hindi makagalaw. Ipit na ipit. Ang ganda. Sarap nito. Gagataan ko yan. So, yan lang guys. Share ko ngayong araw na to. Eto pala. Pakita ko sa inyo yung tinapa sa kadaing. Ayan o. Sabi ni Mr. yan daw yung almusal niya bukas. Request niya yan. Kasama ng itlog na pula. Ay, oo pala. Sabi niya pati itong longganisa. Ano ba yan? Makakalimutin ako. Iluto ko daw yan longganisa, itong itlog na pula, tinapa sa kadaing yan. Yan ang aming breakfast bukas na pinabili ni Mr. Request niya yan, guys. Minsan di natin matanggihan ang mga request-request. Kasi na-miss niya daw niya yan eh. So guys, hanggang dito na lang ang aking vlog. See you! Kita-kits uli guys! Thank you po sa suporta.